Check natin dito sa bakal. Tapos dito kung may connection. Yun, meron, no? Parang pa-virgin, ah. Ayan, pumasok. <laughs> Okay. So, yung pumasok na mga idol, no? Pumasok na siya. So, nakikita nyo ba itong spring na yan sa dulo? Ito yung silbi ng gagawin natin. Mga idol, nakabit na po natin, no? Ito na po yung starter. Try natin. Yun! Alright! Okay na! Yun, what's up? Good morning po mga idol. Yun. So kung nakaraan mga idol ay sinare ko po sa inyo kung paano po ikabit yung carbon brush ng ating starter, ano, na hindi tayo mahihirapan. So ngayon naman meron tayong pamamaraan na share ko rin po sa inyo, baka makatulong, na pamamaraan din ng pagbabalik po ng carbon brush na hindi po tayo gagastos kasi yung ginawa natin nung unang shinare ko ay nagkabit po tayo ng cable tie, no? Kung naalala nyo, tinalian natin ang cable tie dito sa part na ito. Ayan. Ginanyan po natin, tapos naglagay tayo ng cable tie dyan, no? So, sa video na ito, share ko sa inyo kung paano kabit ng carbon brush na hindi na tayo gagamit ng cable tie at wala tayong gagastusin na mas madali kaysa sa naunang na-share ko mga idol. Ayan. Okay. So, na-share ko muna kasi yon nung nakaraan kasi may cable tie ako nakita, no? At ginawa ko rin po kasi yun dati at effective, no? Kaya shinare ko para malaman nyo o baka magustuhan nyo yung pamamaraan na yun. So ito naman yung pinaka-basic na pamamaraan at madaling pamamaraan ang i-share ko sa inyo ngayon. Ayan. Pati sa video na to, maglilinis po kasi tayo ng starter motor natin mga idol. Ayan, kasi madumi na. Ayan. Mapapansin nyo, madumi na. Okay? So ano nga ba yung mga kukuskusin natin pag maglilinis tayo nito? Okay. So ito, tatanggalin natin to para malinisan natin na maayos. Yun, tanggal na. Mahila na yan. Kasi dito minsan sa part na ito nagkakaproblema, hindi dumadaloy yung kuryente. Kaya dapat natin tanggalin, linisan.
Ayan. Yung mga goma na kagaya nito, huwag na muna natin isama sa lilinisan natin kasi gagamit po tayo gasolina. Ayan, sama na yan. Dahan-dahan lang sa mga plastic, baka mabasag. Ayun wala na.
Wala ka, Papa?
Umulay.
Yan ang bibisyon nimiton pagamitin, Papa.
Yes, sure. Tingnan ka na yun. Tingnan ka na tayo. Oh, yun lang sunod. Okay na. Psst, please, sabi. Wala yung papa. Ayo. Iwan na. Nag-change ka na. Grabe ang tagatik ba? Wala pa ng clearance. Tara. Tulog. Putik mo na. Putik, Sir Soy. <laughs>
Bala, bala, bala. Bili, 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 bili.
So ayun, so ito na po lahat mga idol, no? Pinaghalo-halo lang natin dito. Ayan. So bubuuhin na po natin. Okay? So mag-umpisa tayo dito po sa kanyang bahayan na ito, no, sa gitna na ito. Ayan, kukunin natin to. Siyempre, bago natin gawin yon, check muna natin itong kanyang gamit ang ating tester, yung tumutunog. Yan, tumutunog siya, hindi nyo lang naririnig. So tignan nyo na lang po dito. Check natin dito sa bakal. Tapos dito kung may connection. Yun, meron, no. Magalaw po yung tester natin sa kabila. Ayos. So ngayon naman, kakabit natin to. Papansin natin madumi. Kailangan natin to lihain para maglapat na maayos. Lihain muna natin. Okay. So mahalaga malinis dito sa part na ito para maglapat sila ng maayos. Dito kasi yan mga idol, oh. Ayan, oh. Yan. Okay. Salpak natin. Maya na. Shoot muna natin to dito. Yan. Ano ba yan? Salpak natin. Didikit yung magnet. Yun. Okay.
Gasolina. Mabagtas na lahat. Yeah. Kaya ko sige ta.
Dik na inom. Baka, baka, baka. So pasensya na kayo mga idol sa kamay ko ha. Medyo madumi kasi may ginagawa tayo.
Yun. Mahigpitan na natin. So ngayon naman, itetester natin kung dumadalo yung kuryente rito, no? So tingin ulit tayo dyan, no? Yung isa dito. Yung isa dito. Yun, no? Gumagana, oh. Yan, lipat naman sa kabila. Meron. Dito. Meron. Yan. Meron. Yun, okay. So, gusto tayo dito. Ayan. So, next naman. Ito, siguraduhin natin walang mga dumi to, ah. Yan, goods na to. Next naman, itetester natin to kung goods. At gumalaw din. Yun, okay. Magalaw lahat. Dito, floated yan, oh, wala, oh. Wala. Goods. Guys, sasalpak na natin to.
Ano pa nita?
Hanapin nyo yung parang may gatla, mga idol, oh. Ayan, oh.
Pa, ano pagkunin eh?
May ganito. Ito yun, oh. Swak natin dyan, oh. Yan. Tapos ito, nasa tapat. Yan, pasok natin. So, ano nga ba yung technique natin dito? Pagpasok ng apat na carbon brush na yan, mga idol. Yan, lapit lang natin, no? Usually, gumagamit lang tayo nito, mga idol. Ito, tire wire. Okay. So, nilapit ko para makita nyo. Walang tayo ng kapirasong tire wire. Ganito. Okay. Tapos, ipapasok natin to. Pasok natin.
Parang pa-virgin ah. Ayan, pumasok. <laughs> Okay. So, yun, pumasok na mga idol, no? Pumasok na siya. So, nakikita nyo ba itong spring na yan sa dulo? Ito yung silbi ng gagawin natin. Ipapasok natin yan dyan. So, sana nakikita nyo. Yun. Papasok mo yan dito. Tapos ikakalang mo dito. Ayan. Ganun lang. O, di ba? Hindi na tayo gagamit ng cable tie. Ganun lang siya ka-basic mga idol. Yan. Comment down below kung ginagawa nyo to. So, sana nakatulong sa'yo yung idea na ganito. Di ba? So, yung nakaraan, yung ginawa ko doon, cable tie yung ginamit natin. Goods naman yun. Pero ito, hindi na tayo bibili ng cable tie. Apat na wire. Ganito, tire wire. Yun. So, papasok natin. Then, nilalagay natin yung lock. Lock, baby, lock. Yun, maglalak lang siya pag ganyan, no? Diba? Alright, pasok uli. Yun. Pasok, isa na lang. Well, ito nga palang aking starter, nilinis ko mga idol kasi yon. So, apat na po sila may lock. Okay. So, itong aking starter motor na ito, nilinis ko kasi medyo sumasablay. Kaya marami ng dumi. So, make sure na pag maglagay tayo na ito, walang mga sumamang bakal dito, no? Dumikit, no? Walang bakal sumama. Pasok natin. So, matigas siya mga idol. Yun.
Yun. Pasok. So, pag pumasok na, pwede tanggalin to. Yun. Okay na. Tanggal. So, inulit ko mga idol, pasensya na kayo sa kamay natin, medyo madumi ah. Yun. So, ganun lang mga idol. Magkabit ng carbon brush, no? Napaka-basic, napakadali. Okay? So, dito sa baba, mga idol, lagay natin yung goma. Ayan. Tapos, maglagay tayo ng konting grasa dito. Lagay tayo ng konting grasa. Kunti lang mga idol. Madulas lang. Yun. Para smooth yung ikot. Ayos. Then, sa kabila naman, goma. Ayan. Washer. Pag may lock, may washer nakakibat yan. Okay. Then, kanina naglagay ako ng markings na ito mga idol. Ito yung markings ko kanina. So, itatapat natin ito doon sa markings ko. Ayan. Yun. Okay. Yung mga idol, nakabit na po natin, no? Ito na po yung starter. Try natin. Yun. Alright. Okay na. So, ganun lang maglinis ng starter mga idol, no? Napaka-basic, kayang-kaya mo DIY yan. So, sa mga natatakot magbaklas ng starter na yung carbon brush ng starter na ganito, ay madali lang yan mga idol. Sundan nyo lang po yung ginawa natin sa video. Alright, so dito lang muna tayo. Peace out muna. Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat. Yeah. Ay, pumasok na ito eh. Takpan ko na lang ito ng electrical tape. Isa pa nga. Okay na. Tama na.